Maganda yung investment na inaalok ni Ate Marie. Biruin mo ha, ito. Yung investment mo, hindi lang dodoble. Titriple pang kikitain mo.
Ay, oo, maganda yan. Pwede ba doble o triple ang kikitain?
Parang yun din yung sinabi ko ah.
Ganda nun. Ha?
Maganda, 'di ba? Kaya mag-i-invest ako. At pag nakuha ko na yung kita ko, bibili ako ng limpak-limpak na makeup!
Ay, ako rin! Bibili din ako ng limpak-limpak.
Ano? Na ano?
Makeup.
Bakit ba ako nag-isip ng iba? Siyempre makeup!
Oh, makeup!
Ay, gusto mo yung lipstick na nakita mo nung isang araw?
Oo.
Yung parang sa lagubang, ganun.
Oo, pwede yun, pwede yun.
Oo.
No? Kakaiba. Tama-tama yun. Tapos, lalabas tayo dyan.
Rarampa tayo.
Oo, naka-glow in the dark tayo.
I.
Yan. Diyan kayo magaling. Puro kaartehan. Kurutin ko kayo eh.
Ate naman, masakit pa nga yung huling kurot mo eh. O sige nga ikaw. Kapag ka kumita ka na sa investment mo, saan mo gagastusin ang pera?
Kay Kring Kring. Kay Lolo Mars. Sa'yo na rin. Eh, siyempre, para sa ating lahat yan.
Uy, ang sweet. Ate, ang sweet mo naman.
Hmm?
Alam mo, kahit na masungit ka, mukha kang manang manamit, inuuna mo pa rin ang iba kaysa sa sarili mo. I'm so proud to be your sister. Ate, mag-moment naman tayo.
Yung moment.
I love you, ate. Diba? Bilan ka na lang namin ng makeup.
Ay, hindi ko kailangan yan.
Diba?
Ayan, oo.
Uy! Yung orange ganun.
Tay.
Kayong tatlo, pakinggan niyo akong mabuti, ha? Pakaingat kayo dyan sa gagawin ninyo. Hindi porket isang bagay ay maganda sa paningin, ay talagang maganda. Ang pera, pinaghihirapan. At hindi makukuha yan sa, ano gusto niyo, mabilisan? Hindi pwede.